Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapiling natin ngayon ang isang brother natin na mashallah dumating dito sa opisina at uh, napasyal siya at gusto niya na ikonsulta sa atin ng isang bagay. At nang tiningnan namin ito, ito ay merong mga nakasulat na mga kakaibang bagay na sinasabi niya ay ibinigay sa kanya noon na ididikit daw sa anumang bagay at yun ay magiging proteksyon. At ang binuklat namin ng nakatuping papel na ito, meron dito mga nakasulat na parang Arabic pero hindi naman talaga maintindihan ang nakasulat o kung ano ang kahulugan. At malinaw sa kanyang sinabi na ang binigay sa kanya na ito ng mga tao doon sa kanila ay isang uri ng tinatawag na tamima o isang agimat o anting-anting sa Tagalog. At ang mga bagay na ito ay malinaw na haram. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Inna ruqa wat tamaima wat tiwala shirk. Na tunay na ang mga ruqa o yung mga uh, orasyon, mga panalangin, mga dasal na hindi naayon sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang mga agimat at anting-anting, gayon din ang paggamit ng mga gayuma ay isang uri ng shirk. At ang paggamit nga ng mga ito, kung ito ay ginagamit ng may paniniwala na sila, ang mga anting-anting na ito, ang mga agimat na ito, ang nagdudulot ng kabutihan o kasamaan nang walang kinalaman si Allah subhanahu wa ta'ala, ito ay shirkun akbar o malaking shirk at nagiging dahilan upang ang gumagamit nito ay maalis sa pananampalatayang Islam. Samantalang kung ito naman ay uh, bilang proteksyon, ito naman ay uh, shirkun asgar na isang shirk pa rin, bagaman ito ay hindi nag-aalis sa taong gumagamit ito sa relihiyong Islam. At kapiling natin ngayon si brother at uh, matatanong natin siya ng ilang mga mahalagang katanungan. Ano nga palang pangalan mo, brother?
Ang pangalan ko po ay El Karim.
Mm, mashallah. So, itong bagay na ito na binigay mo sa amin, ilang taon na ito na hawak-hawak mo o ginagamit mo?
Mahigit apat na buwan.
Mm, apat na buwan na. So, ibinigay ito sa iyo ng isang tao na taga doon sa inyo.
Oo, opo.
Anong paliwanag niya at uh, bakit binigay niya ito sa iyo at anong gamit nito?
Sa makatuwid, itong agimat na ito ay binigay ito ng, ng isang isang matanda sa ano sa probinsya pro- probinsya namin. Kaya pero nandun kami sa probinsyang yon, ang sabi sa akin ng ng nanay ko ay humingi ka ng agimat para maging proteksyon yon iyon iyon sa sa inyong matitirhan.
So itong nagbigay sa iyo na ito, Muslim to.
Sa totoo lang, hindi ko, hindi ako yung kumuha nito.
Sino yung kumuha nito?
Sino?
Sino yung kumuha niyan sa kanya?
Ah, yung ano, yung pamilya ko na pumunta sa probinsya.
So, nang ibinigay nila sa ito, pa- paano mo ginamit yung papel na yan?
Basta ang sinabi lang sa akin ng, ng magulang ko, idikit ko lang sa ano, sa harapan ng pintuan, sa labas.
So, idinikit mo nga siya sa harap ng pinto.
So, sinunod ko nga.
Mm. So, nung mga panahon na yaon na yun nga, ibinigay sa iyo yung tamima o yung anting-anting na yan o agimat na yan bilang protection sa mga uh, masasama. Sa panahon na yun, alam mo ba na yan ay haram at uh, yan ay shirk?
Sa, para sa akin, hindi ko rin alam, pero hindi ako naniniwala dito kasi ang protection ay nasa Allah.
Mm, alhamdulillah. So, kailan mo na-realize na tanggalin yan doon sa pinto mo? Saan mo ikinabit yan? Dito sa pinto ng bahay ninyo sa Davao?
Actually, nagbo-board kami. Mm-hmm. Kaya doon ko idikit, idikit, idinikit sa labas ng ano, ng pintuan namin.
Mm. So, paano mo ito dinikit? Nakadikit siya sa pinto na nakatupi yan o nakabukas?
Kabukas na lang, makikita yung sulat nito.
Maka, na makikita yung nakasulat. At uh, itong bagay nga na ito, paano mo na-realize na ito nga ay haram at uh, yun nga, tanggalin na ito dun sa pinto nyo at uh, sirain na nga o tanggalin doon?
Kasi, yung isang araw, nagtanong ako sa ano, sa mga Uma brothers ko. Tinanong ko yung ano, sabi nila, ma, shirk daw yung ano, yung, yung mga agimat, kagaya ng mga, mga anting-anting, ganun, sa ganito.
Mashallah, alhamdulillah. At uh, mashallah itong si brother, alhamdulillah. So, bagaman noong mga panahon na hindi pa siya sigurado sa kaalaman pagdating sa mga bagay na ito. Uh, subhanallah, para sa isang tao, umiiral talaga yung natural na pag-iisip o yung common sense na walang maidudulot sa atin ng mga papel na ito na kasamaan o kabutihan, dahil ang lahat ng kasamaan at kabutihan ay mangyayari sa kapahintulutan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At mashallah, sa pagsisikap ng uh, ilang mga brothers natin na may parating ang tunay na katuruan ng Islam ay naging maliwanag sa brother at uh, naging kumbinsido siya na mali nga ang paggamit ng mga ito. At uh, ito nga ay kanyang ibinigay sa atin at uh, inshallah sa mga susunod na maya-maya, inshallah, ay susunugin na natin itong tamima na ito. At nawa ang maiksi nating programa na ito ay maging isang babala at aral sa lahat ng mga kapatid nating Muslim na ang paggamit ng mga bagay-bagay nito ay walang idudulot sa atin na anumang kabutihan Kahit pa ang mga bagay-bagay na ito ay ipinasa sa atin ng mga matatanda o ng mga mahal natin sa buhay, dahil tunay na ang gabay ay nanggagaling lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala at sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamagitan ng pag-aaral natin ng mga katuruan mula sa Quran at Hadith. At hindi maaaring ang ating doktrina ay manggagaling sa sino mang tao, lalo-lalo na kung ang kanilang mga sinasabi o ginagawa ay hindi ayon nga sa mga katuruan ng Islam. At dito natin tatapusin ang alhamdulillah isang napakagandang uh, programa na sinadya natin na i-record bilang aral sa lahat ng mga kapatid nating Muslim. Hanggang dito na lamang. Jazakumullahu khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.